Sue Ramirez inamin at kinumpirma na sa publikong may namamagitan sa kanila ni Arjo Atayde. Sa isang eksklusibong panayam, kinumpirma ng aktres na si Sue Ramirez na may namamagitan sa kanila ng kapwa-aktor na si Arjo Atayde, na asawa ni Maine Mendoza. Ayon kay Sue, hindi niya inaasahan ang damdaming umusbong sa kanilang dalawa, ngunit hindi na raw nila kayang itago pa ang kanilang relasyon. Patuloy pa rin naman nilang iginagalang ang kasal ni Arjo kay Maine at sinusubukan nilang harapin ang sitwasyon ng maayos at may paggalang sa lahat ng nasasangkot. Maine Mendoza, sa kabilang banda, ay nananatiling tahimik tungkol sa issue. Patuloy na binabantayan ng publiko ang magiging tugon ni Maine sa kontrobersyang ito. Sa ngayon, maraming tagahanga ang nag-aabang ng mga susunod na kaganapan at umaasa na maayos na malulutas ang sitwasyon. Patuloy na i-update ng aming tanggapan ang balitang ito habang umuusad ang mga pangyayari.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.